So, ayun na nga mga kabatang helmet. <laughs> So, ito nga mga kabatang helmet. Ito yung hindi namin na-upload kahapon ni Videographer. So, ito yung interview kay Mayor Leni Robredo. Hinggil naman din sa mga programa at sa mga issue din, Videographer.
Pero kung may leksyon kaya, basta inspirado ang taong magtrabaho, may nangyayari. Nahiling ta yan sa mga empleyado kan City Hall na sirigi-sige, mayo, gulping mga departments sigdi mayong pahingalo since June 30. Kinatudan ang mga empleyado na pig-aando ta. Siguro will take time. Will take time, pero cooperative man. Kadaklan cooperative man. Si medyo pagtipid, halimbawa, piga-adalan ta ngunyan si usage kang kuryente, saka kang gasolina. Katrabaho ta dyan ang IAS, pinag-uulayan ta kung papaano makakatipid sa kuryente, ta daradakula. Kakaigwa na ning garo registration ang mga vendors para ma-regulate. So, saro sa mga urulay duman sa registration, ia-allow kang maghanap buhay, pero para igwa man lugar gabos na gusto maghanap buhay, saro sana ang pwesto mo. So apparently, duman sa mga nagtitirinda sa Esplanade, ang iba branch na lang. So ang iba may pwesto sa plaza, ang iba may pwesto sa SM. Sa may SM. So pigsabihan ta sinda suodma na gabos may pagkakataon na mag-ano ni, maghanap buhay, basta saro lang. Siyempre, si may mga dati nang may more than one na pwesto, nagrereklamo. Pero ang pig-explain ta man sa inda na pag pagbibigyan sinda, may madideprive na iba. Primero nagpahayag, Swamo. Ta ang Swamo, sinda baya an naglilinig. Iniistorya ninda na every day ang nasasaray nindang bako lang basura, pero mga pasang bote. Sinako ang mga pasang bote. Gustong sabihon, gulpi ang nag-iirinom duman. Pero pwera kayan, igwa pa kitang mga reports na drugs, igwang reports na basta iba pang mas grabeng mga bagay. Gabos palan duman solar lamps. Ining solar lamps na nilaag duman, garo pag alas 12 banggi, nagagada na. So, ang sabi ninda, pag nagagada na si ilaw, duman na <laughs> nangyayari ang mga kababalaghan. So, ngunyan, pighihiling tang saro-saro, kung totoo si claim ninda, baka maglaag kita ning mga Di kuryenteng poste kung igwang haraning koneksyon. Dahil masakit na pag alas 12 ngani nagagadan na. Ang saro pa, nadidipisilan din ang PSO na bantayan siya. Ang problema kaya duman, garo maliwanag lang siya sa sarong parte, pero sa dulo, maano na, madiklom. Nagsurukula na duman si task force, garo tatawan sindang 2 by 4, tapos pwede lang sindang magtinda paghapon hanggang banggi. So si inot na urulay 4 PM hanggang 10 PM. Nakikiulay sindang hanggang 12. Di ko aram kung matugot ang task force. Sabi ko, hiling-hilingon. Ta paminsan, maray man na yaon lugod sinda para naiibitaran itong mga nagtatarambay na hinahanap diklom. <laughs> Pero on one hand din, masakit kaya para sa PSO magbantay. Siyempre, limitado man lang si tao kang PSO. So, nagsasabi man sinda na di na ninda kayang magpa-standby talaga duman ning permanenteng mga tao. Ta kadakol man sindang ibang ginigibo. So, siguro experimental this week saka next week. Tapos, i-adjust na lang. Pero ang sabi ko, kung ipapayag ta duman, tutugutan ta duman, mas maray parareho. Pararehong size, kung kayang pararehong kolor, para magayon man sa, magayon hilingon.
So, yun nga mga kabatang helmet, hindi talaga sayang yung taxes natin, no? Sa pasweldo, especially kay Mayor Leni Robredo dahil ang dami talaga niya nagagawa for Naga. Ang dami niya nagagawa para sa Pilipinas. And siguro naman pag nagpunta tayo ng Naga, malalasap din natin yung mga serbisyo. Diba?
Oo naman.
And yung app nga, diba, yung My Naga. So, ayun nga mga kabatang helmet. And maraming maraming salamat sa mga patuloy na nagko-comment, videographer, na nagpapasalamat sila dahil may daily update tayo.
Yes, maraming salamat po.
Yes! Basta, Leni B! Leni B! <laughs>
Leni B, Leni B.
Ang susunod na letra.
Si Leni pa din.
<laughs> Hindi kami masyadong makalakas ng boses mga kabatang helmet kasi nandito kami sa public place. Eh, huwag tayo mang-istorbo, diba? Kahit yung mga nasa paligid ko ay karimari-mari, eh, pero nakakaloka lang talaga, no? Bakit? Iba na talaga ngayon ang generation. Pero anyway, highway. Kung gusto mo ang video na to, kalimutan mag-subscribe at i-click ang notification bell para lagi ka updated sa lahat ng mga <laughs> upload na video.
Matanda ka na.
Yes naman. Pero nung panahon ko naman, videographer, hindi naman kami ganon. Kayo ba? Ganon kayo kalala? <laughs> Malala. Pero, patago.
Patago.
Sa mga boomer, it's patago. Pero sa aming mga millennial, Hindi naman yata ganon. Pero anyway, ayun nga, mga kabatang helmet.
Anyway, nasa inyo yan.
Oh, nasa inyo. And Friday today, no? It's the end of the week.
Friday, and it's the first day of August.
Yes. Yes, it's the first day of August and it's the last day of the week. So, ayun nga mga kabatang helmet, abangan natin yung mga susunod pang mga ganap and updates for next week. At same pa rin yung damit ni Manageable. <laughs> Pero ayun nga mga kabatang helmet, sabi nga sa buhay niyo, nag-helmet din ang book, keep setting better every day. God bless everyone. Kay Leni tayo!